Mga chocolates pampasakit ng ngipin. <laughs> So guys, ito na sa lahat. Wow! Puno na naman nga to. Lagyanan ko ng pambaon ko sa school.
Hello guys! Sino-sino kasi ako eh. <laughs> Hello guys! Ayusin ko na nga po ngayon yung mga binili sa aking baon nila Mami at Daddy. Ito nga po yung box ko. Wala na nga po talaga laman yan. Simot na simot. <laughs> So dito ko na nga po ilalagay yung mga pambaon ko sa school.
Guys, ito nga pala yung binili sa akin ni Daddy baon. Dalawang Pringles, isang Cheetos na jalapeno, isang Sour Patch Kids, isang Crunch, tatlong Pepero, mga chocolates pampasakit ng ngipin. <laughs> Tsaka ito nga po ang favorite na Yakult ko na kulay blue. At ito naman po yung binili sa akin ni Mami. Yay! So ayan guys, naayos ko na nga po yung mga binili sa akin ni Daddy Bao. Ito nga kasi binili ni Daddy sa akin nung pumunta sila ng S&R. Konti nga lang talaga yung binili sa akin. Kasi nga, hindi ako kasama ni Daddy noon. Kaya naman kung ano nga yung alam niya na kakainin ko, ay binili niya sa akin. <laughs> Ah. Mahilig nga ako dito sa mga ganitong juice. Kaya naman, ito na nga yung binili sa akin talaga ni Mami. Iba't ibang flavor nga ito. Appleade, green apple flavorade, strawberry lemonade, at peach flavor iced tea. May mga kanya din na binili sa akin si Mami na juice. Tulad nitong locally dalandan juice, Minute Maid juice, salad juice, at strawberry Sunkist lemonade. Hindi nga talaga ako mahilig sa mga ganitong Dutch Mill. Kaya naman, dalawang piraso nga lang, magkaibang flavor, yung binili sa akin ni Mami. Favorite ko nga rin itong Cowhead Pure Milk. Dalawa na nga muna yung binili sa akin ni Mami. Dahil meron naman ako sa bahay ng malaki. Dalawang Pocky, mahilig nga ako dito sa matcha. Kaya naman, binilan ako ni Mami isang flavor na matcha. At ang flavor naman ng isa ay chocolate crushed nut. Binilhan na nga din ako ni Mami ng chips pero konti lang. Ito ang Piattos na cheese spicy, Calbee honey butter, Lay's double crunch. At nga itong pinaka-favorite ko, itong chicharon ni Mang. <laughs> Maliliit nga lang yung binili sa akin ng chips ni Mami. O kaya isa o dalawang piraso nga lang talaga. Baka nga daw manawa ako pag paulit-ulit yung mga nakikita ko at natitikman ko na mga chips. Para nga daw, iba-iba. Itong Milo Champ Bites, apat nga yung binili sa akin ni Mami. Para nga daw matikman ko muna. Baka nga daw kasi mamaya di ko magustuhan yung lasa. Pero mukhang magugustuhan ko naman to. Tapos nga, binilhan nga ako ni Mami ng favorite kong flavor ng Fruitella. Mahilig nga din ako dito sa Belt Chupa Chups na ito. Kaya binilhan ako ni Mami. Tapos itong Champola, masarap talaga to guys. Itong Wiz naman para kay Daddy to, pero masarap naman. Tapos, dalawang Milo, pero hindi para sa akin to, para kay Mami to. <laughs> So guys, ito na sa lahat. Wow!
Puno na naman nga to. Lagyanan ko ng pambaon ko sa school. Pero guys, di pa kompleto yan. Inuunti-unti nga talaga nila Mami at Daddy para talaga hindi mabigat sa Ay, wala pala akong <laughs> Pag malapit na malapit na nga daw talaga yung pasukan ko, tsaka nila ako ibibigay ng gusto kong fruits. So, yun lang guys sa ngayon. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!